Ayan mga idol, magandang magandang araw sa inyong lahat. Nandito naman ako sa gym sa Hard Bodies mga idol. Dahil seven months ako mga idol na stop, kaya tingnan nyo yung mga binubuhat ko, medyo magaan-gaan pa mga idol. Dahil pag na-stop ka talaga sa pag-gym mga idol, talagang gagaan yung mga binubuhat mo. At talagang dilubyo ang aabutin mo na naman pag ganitong stop ka mga idol. Sakit na naman sa katawan ng ating pagdudusahan mga idol, pero pag natapos naman yung sakit ng katawan, mga two weeks na tayong nagbabalik sa workout ay mawawala na mga idol at babalik na ulit yung alindog ng katawan natin mga idol. Alindog talaga mga idol, no? Pero ayan mga idol, sinimulan ko na ang second set ko sa aking chest workout mga idol. Kinuha ko muna yung plates na fifty, fifty pounds, fifty pounds. Bali one hundred pounds lang muna yung babanata natin dahil hindi pa tayo pwede bumuhat ng mabibigat dahil kababalik ko lang dito sa gym mga idol. At ito na nga mga idol, dahil kababalik ko lang sa gym mga idol, talagang grabe na naman ang aabuting sakit ng katawan ko. Ang aking da pagdudusahan mga idol. Pero okay lang dahil pag lumipas naman yung dalawang linggo na tuloy-tuloy ang workout natin ay mawawala din naman ang sakit sa katawan at babalik uli ang ating alindog. Alindog talaga mga idol. At ito na nga mga idol, sinimulan ko na ang third set sa aking chest workout mga idol. Ayan mga idol. Ganun lang ang routine natin mga idol. Four set lang tayo na tig sa sampu mga idol para hindi masyado mabigla yung katawan natin mga idol. At ganun talaga yung program ko mga idol. Four set, tig, tig ten counts lang mga idol. Ganun ang ano natin. Huwag mo masyado binubugbog ang katawan mo mga idol. At ito na nga mga idol, sinimulan ko na ulit ang aking four set mga idol sa ating chest workout. Ayan, dumbbell naman tayo mga idol. At meron pa akong nakasabayan mga bata. Talagang gusto nila magpalaki yata ng katawan. Mayroon pa silang kasamang girl. Ayun oh. Ang babata pa nila mga idol. At dito naman tayo ulit mga idol sa panglimang set ko mga idol. Ganon din ang routine natin mga idol. four set, tig ten counts lang tayo mga idol para mas maganda yung ano ng katawan natin. At At ito na naman mga idol sa pang-anim na set natin. Ganon din ang routine natin mga idol. Tig sa sampu, four set lang tayo mga idol. ten counts, four set lang mga idol. Ganon lang ang pag-workout mga idol. At talagang pag na-stop ako na matagal mga idol, talagang hinahanap-hanap pa rin talaga ng katawan ko ang pag-workout dahil ito na yung nagbibigay sa akin ng kalakasan mga idol. Kaysa bumili tayo ng mga vitamins, dito ko na lang kinukuha ang pinaka-vitamins ko sa aking katawan mga idol. At ito na nga mga idol, pumunta naman tayo sa pangpitong set mga idol. Talagang napakarami ng program ng chest mga idol. Kung tatapusin mo lang talaga ang program ng chest, talagang napakarami. Kung sa mga baguhan, huwag nyo munang gagawin ang madami. Kailangan magsimula muna kayo sa paunti-unti muna.
Ito na nga mga idol, pang walong set ko na to mga idol. Ito na yung last kong program mga idol. Ayan mga idol. Ganun din ang routine mga idol, tig ten counts, four set lang mga idol. Ganun ang tamang pag ano ng pag-workout mga idol. Ayan mga idol, hanggang dito na lang video ko mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo.